Yeah, sa buhay mo ngayon, litong-lito, hindi malaman kung paano babawi nung kami ay nakalaban. Nagmistulang libingan, ngayon inyong tambayan. Pag uwi, punit-punit mga damit parang basahan. Makipagpalit ka na ba ng mukha sa inyong aso? Sabi ka sa bawi, gumagawa ng plano kung paano makakagante sa pagkatalo, sa pagkakakuyog sa sariling teritoryo. Medyo bawas-bawasan mo ang pag-aapila. Sabog-sabog na labi mo, pumapalag ka pa. Buti pa ay manahimik, ikaw ay huminahon. Pag ako ay napuno, eh kung saan lang kita itapon. Santa Rosa, Laguna, abuti ng 5:30. Doon ka ililibing, hindi sa North Cemetery. Uli-uli kasi, wag ka nang magkakamali. Sisiguraduhin ko sa'yo, hindi ka na makakabawi.
Tira mong tunggalo, pwes tira kita. Bigyan kita ng one round, chong wala ka na. Mag-alsa balutan at lisanin ng iyong hometown. Huwag magkamaling tumapak sa lugar na true brown, bow down. Ba't di mo suot ang uniforme? Paggala ang kailangan ko, di ang iyong kalibre. Kumpadre, kontento na ba sa iyong sinabi? Pag ika'y mali, uuwi kang sabog ang labi. At daling-daling magsusuot ng pandigmaan, sisiguraduhin ko sa'yo wala kang laban. Laban to laban, patay kung patay. Kung yan ang gusto mo, pwes doon ka sa hukay. At paano kapababangon para bumelta? Eh kung ipinagtirikan na kita ng itim na lona, at pagkamao ng Supremo ang humawi, ito'y nakalaan sa tulad mong sabik sa bawi, haha.
Alam ko na kung bakit I'm laughing at you niggas, kasi ang balbas ninyong lahat ay natabas.
biglang nalagas habang kumakaripas ang takbo. Sa takot ang utong nagkorting pasas, kaya umiwas at matutong madala. Kasi I hate to see your motherfucking face maga. At puro pasa, at sa dugo kayo'y basa. Sa bawat swing ko, sinasalo ng iyong muka. Kaliwa, kanan, nguso nyo ay duguan. Hindi mo pala kaya sa akin ay makapagsabayan. Swerte mo nga, hindi ka namin napatay. Malas mo lang, iniwan ka naming pilay. Pero may panahon na pwedeng uling mangyari. Ilabas sa mga bayag, itago mga puke. At sinasabi, lahat kayo ay sabik. Them, I think the all these motherfuckers heavy fuck me, yeah!
Pumapasok sa onfi namin tapos maghahamon kayo. Magpasok muna kayo na hindi na oo yung mga bots nyo. Ano mo gusto nyo? Ay, puro pa. Sino ba? Si Nunal? Oh, joke lang, joke lang. Hindi po tapos, puro po yung bots nyo. Nakakatamad kayong kalaban, tatanggalin ko pa sa pag-auto. Oo. Next time na lang. Baka ma-YouTube kayo. Ilalabas ko ba yung bot ko? Eh, puro naman auto yung mga robot nyo. Ano gawin ko? Tatanggalin ko isa-isa. Tapos sasabihin nyo, kayo nasa DC. Ha? Di ba ganito ang labas?
Putang ina mo, bumaba ka sa baga. Huwag kang... Ilabas niyo yung mga robot niyo, putang ina niyo, laro lang to eh. Masyado kayong nagpapahalata. Ibang nasisir nga ako, paki.
Ikaw yung nasa DC.
Ina ko yun. Ang inang yan.
Ako mahal mo, thanks.
Ha?
Pero ako mahal mo, thanks.
Putang ina nyo mga fresh lang kayo, putang ina nyo.
Princess of Hell.
Sabi ko naman sa inyo, putang. <laughs>
Babe, multi pala.
Ah,
I love you. I love you, Beck. I love you, Jay. Sunflower. Princess of Hell.
wow. How much? That's gotta be expensive.
No. 58 lang. Tingnan mo yung itsura.
Wala naman itong mga to.
Pati yung sunflower, oh.
Very pretty.
Ay, magsalita ka doon, magsalita ka, ha?
Mura, di ba? 458.
Yeah.
Hindi si Anyan, si ano yan, si Yum Yum.
Sino yan? Mukhang bakla kasi, hindi ba si ano yan? Mukhang bakla yung ID eh.
Baluga.
Wala na yan. Tangina. Uy, Nora Aunor. Nandito ka pala. Oh, si Ora. Uy, Flip. Sino? Luluwa kami putang ina yan. Bakit lalayo yung putang ina ng hayop na yun?
Oh.
Buong barangay kayo.
Dali, magpapasok muna ako ng robot sa room.
Hindi naman nakakapag eh.
Ito yung Pop Dragon na ili.
Putang ina, nandun pa si Hari yung...
Ayan.
Yung porter. Yung R94L.
Putang ina, ba't hindi mo mailabas kaya nakapak sa PPC kahapon? Puto. Ikaw nung platinum na ano, wala namang eh. Ang ina mo. Putang ina. Bakit ba gustong gusto mo? Bakit ba gustong gusto mo? Putang ina, chuchupain mo ako. Putang ina mo. Di ba mas gwapo naman ako sa'yo? Putang ina mo. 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 Putang ina mo.
Hoy. Putang ina nyo, mga sabik kayo masyado. Putang ina nyo, pinakikita lang kayo sa YouTube, mga hindot kayo eh. Ha? General, ganyan ka na ba maglaro ngayon? Ha?
Baka din po itong hato? Papansin ka masyado kay Diablo, bakit? Ha? Nagpapapansin ka kay Diablo.
Sabi niyo pag may lumabas.
Ano ba yun? Nagpapapansin ka masyado kay Diablo. Itong pagtayo. Ha?
Pukin ang ina tong mga tanga na to eh. Ha? Diba? Mga pukin ang ina nyo, mga hindot kayo eh. Oh, kita nyo naman yan, YouTube viewers ha. Kahit inilak nila yung room, eh nakapasok pa rin kami, ha? Paano tong mga bobong mga fresh clan na to eh, masyadong sabik sa bawi, ha? Eh na sinasabi ko sa inyo eh. Oh, yan oh, YouTube viewers ha. I-scroll up natin, i-scroll down natin ang list ng room. Maliwanag naman dyan na wala nakaigi, ha? Nakita nyo naman, ha? Ang mga bots ng mga fresh clan. Ayan. Eh na sinasabi ko sa inyo eh. Inuuna nyo kasi yung mga kayabangan nyo. Kaya ayan, ngayon, nagugulpi kayo, ha? Puro kasi kayo mga kayabangan, mga hindot, mga tanga kayo eh. Ha? Kung di ba naman kayo mga bobo, banat kayo ng banat sa ilalim, o tapos mag-YouTube na naman kayo, sabihin nyo, kayo nasa ibabaw ng VC in 5 minutes. <laughs> Oh, bakit nagpaano kayo? Pukin ang ina mga bobo, mga tanga na mga fresh clan na to. Ganyan na ba kayo maglaro ngayon? Ha? Ganyan kayo kadesperado makabawi sa legendary? Ha? Sabik na sabik kayo makabawi sa legendary, mga putang ina nyo. Ilalak nyo room, sabay biglang aapak kayo, babanat kayo, mga hindot kayo, mga tanga kayo eh. Diba? Huwag ganon. Ha? Putang inan tong mga hindot na mga tanga na to. O ngayon, na YouTube kayo. Nauna kayong bumabanat, pagkatapos eh, pinaglaruan namin kayo dito, nakita pa naglock kayo. Pukin ang ina nyo, mga tanga kayo, mga bobo kayo, mga hindot kayo eh. Diba?
Etong putang inang bobong diablo na to na mukhang dagang taong daga na to putang inang to. At ikaw naman putang ina mukhang dowlin kang pukin ng ina mong hindot ka na sabik na sabik ka nang gigigil kayo sa confe nyo, di ba? Pinag-uusapan nyo kung paano kayo makakaisa sa Legendary at saka sa UTC. Mga putang inang mga tanga na to. <laughs> Ayan ha, YouTube viewers ha. Para katunayan, YouTube viewers, ha? Ipakikita ko sa inyo kung sinong nasa ibabaw talaga ng VC. Ha? Diba? Nakikita nyo, maliwanag. Tanduay Ice, ha? Si Legendary Hari, ha? Pukin ang inang mga to.
Isa lang ako, pero putang ina, pinagugulpi ko kayo. <laughs>
Teka lang, papasukan ko to ng marami nun para lamang tayo sa stable.
Oh, sa mga fresh card. Ha? Tang ina mo. Oo. Kasi hindi masyado eh. Putang ina mo, ha? Yung pagmumukha mo, napakapasakin na ng sisi. Lalabang sa akin, hindi. Dahil hindi mo mukha yung nilalagay mo sa picture mo. Yun ang katotohanan, hari, putang ina mo. Kasi ba't lang ina ka, hindi malalaman yung nalal mo kung laki mo, putang ina mo. Masyado kang mapapansin sa akin. Ha? Chuchupain mo ba ako? Lagi mo kong hinahanap. Ha? Chuchupain mo ba ako? Putang ina mo? Pukin inang to? Ha? Putang ina. Pabili. Pumila kayo, putang ina ninyo. At pagsasampalin mo yung tsinelas na may tayo. Putang ina mo sa mga ata. Masyado kayo papansin.
Oh, ayan, ha? Tapos ka na. Tumagal ka ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Puro kayo intro, intro. Nakita mo na nagpapasok pa lang ng mga pang-scroll, putang ina nyo, sabik na sabik na kayo bumawi. Pagkapasok na pagkapasok nyo, babanat kayo, pukin ng ina nyo, mga hindot kayo, mga tanga kayo, mga bobo kayo, mga ampapangit nyo, mga fresh clan kayo. Ha? O, sabihin nyo toxic yan. Kitang-kita ng mga pagmumukha nyo sa YouTube. Ha? Si Hari, hindi ko kailangan mag-download ng kung kani-kaninong picture at sasabihin kung kayo yon. Ha? Eh putang ina niyo, mga banat niyo, mga banat mo, Diablo, pukin ng ina mo, manghindot kang tanga ka eh. Ha? Putang ina mo yung mga banat mo. Mga luma na yan eh. Ha?
Nung una, binanat ni Convict Tupac. Nag-mass PM ng picture ng payat na lalaki na mukhang ewan na baka kapatid pa nga niya yun eh. At sasabihin niya si Legendary Hari daw. Ngayon naman, etong si YMSG Miggy nang pagulong-gulongin at gulpin-gulpihin ni Legendary Hari. Ha? Ang sasabihin naman, eh, ako daw yun nasa picture na Bombay na mataba na baka naman eh, dinownload niya na picture ng tatay niya. At ikaw naman putang ina mo kang fresh kang diablo ka. Ha? Ang ina mas PM mo pukin ang ina mong hindot kang picture, eh yun din. Ha? At ito naman si Bobong inutil na convict kalasag. Gumawa rin ka-talk shit ng picture na lalaki na babalo at sasabihin si Hari din. Ha? Palibasa mga putang ina niyo, mga hindot kayo, mga bobo kayo, mga convict kayo, at fresh clan kayo, mga puro kayo katoksitan. Ha? Sino bang putang ina niyong hindi nakakaalam na saksakan kayo ng puro katoksitan? Tingnan niyo pati nga mga YouTube niyo. Ito naman din si Cider pag nag-YouTube, tapos na laban. Mag-YouTube kayo, 5 minutes, tapos bigla mapuputol. Wala nang kasunod. Parang sa pelikula lang yan eh, diba? Sa pelikula, nanonood ka, diba? Ano, napanood ka agad eh, gitna na kagad, wala man lang umpisa. Pagkatapos eh, bigla na lang mabibitin. Ni walang ending. Ganon ang mga YouTube nyo. Ang tatanungin ng mga viewers, asan nang kasunod? Diba? Tatanungin sa inyo, nasan nang kasunod? Oh, eto pang isa. Ha? No talk shit to, mga bobo, mga inutil kayo. Sa dami ng viewers ni Legendary Hari, ha? Ako ay magiging partner na ng YouTube. Nag-email na sa akin ng YouTube at inaalok ako maging partner ng YouTube. Kung hindi nyo alam kung ano ibig sabihin ng YouTube partner, i-search nyo sa YouTube mga bobo, mga tanga. O kaya i-google nyo, ha? Kung ano mga features na mangyayari kapag ikaw ay partner na ng YouTube. Putang ina nyo. Mga YouTube nyo, tingnan nyo nga. Ilan nanonood ng YouTube nyo? 20? Pinakamataas nyo, 30. Diba? Bakit? Ang nanonood lang, kayo-kayo lang. Baka pinipilit nyo pa yung mga kasamahan nyo na panoorin. Diba? Paano naman may manonood ng mga YouTube nyo? Eh, puro na maalaman. Eh, puro katoksitan lang. Diba? Paano? Makikita lang nila yun, nakaapak lang kayo ng 2 minuto, tapos babanat-banat kayo na para kayong mga asong ulol. Diba? Kagaya ngayon, para kayong mga tanga, diba? Pagpasok na pagpasok nyo, biglang release ng mga pang-scroll nyo. Sabay stay bot, slack, sabay banat ng sa VC na parang asong ulol na kala mo takam na takam sa buto. <laughs> Di ba? O, ang tanong, tumagal ba kayo? Hindi kayo tumagal, di ba? Ano nangyari sa inyo? Kundi pa naman kayo mga tanga, mga inutil kayo. Tapos ngayon, babanat-banat kayo sa ilalim. Bakit ka bumabanat sa ilalim ng VC? Kasi gumawa ka ng tokshitan. Eto ha, hinahamon kita, ipakita mo yung gamit-gamit mong pang-scroll sa screen, kagaya ng ginawa ko kanina. Ha? Ipakita mo kung sino ang nasa ibabaw ng VC doon. Para walang maliwanag na talk shit. Eh, hindi nyo nga ma-scroll ang list ng room eh. Kasi paano, iniigi nyo yung mga nasa ibabaw ng VC kundi pa naman kayo mga bobo, tanga, inutil. Tingnan nyo si Hari kapag ka nag-YouTube. Malikot ang list ng room. Ha? Itinataas pa ba ako para nakikita? Diba? Putang ina mga bobo, mga talk shit na mga tanga kayo eh. Paano hindi kayo magiging bobo? Eh yung founder nyo na si Cider eh isang saksakan ng bobo. Diba? Kaya nga... Ayan. Ha? Itong mga putang ina, itong mga bobong mga tanga na to, masyado kayong sabik na sabik sa baway mga putang ina nyo eh. Ha? Yan ang sinasabi ko sa inyo, mga kasabikan nyo sa baway, mga hindot kayo eh.
Ano to?
Yan, si Hari.
<laughs>
Kaya ikaw na lang
Tumakbo men. Sabi ko na nga ba eh, tatakbo ng fresh na lang na to eh.
nga. Tingnan mo.
Sa mga mayayaman pa nagyayabang eh, nung lakad biglang nagbagsak ang putang ina. Laksa na baybanat ang putang ina.
Oo nga eh. <laughs> Ngayon, makikita kayo sa YouTube ba? Putang ina kung sino. <laughs> Sino ang nag-lock? Putang ina nyo. Alam na natanggal sa akot nyo sa mga gwapo ng Yahoo. Hindi, may tenga pa yung audience nila eh. Sa susunod, naglalaro kayo at bababa na putang ina. Siguraduhin yung tatagal kayo. Putang ina nyo, kahit sino dyan sa press clan, one on one. Walang lock ng room. Putang ina, tingnan ko sino ang papalag sa inyo. <laughs> Wala na, men. Ito na rin naka-YouTube ba? Yung panel ba 5 minutes sabay takbo? Dapat men, pinaparinig natin kung paano sila bumanat eh. Sakto nung naapakan, biglang nagbagsak. <laughs> Putang ina yan. 30 pa lang yung pagin ko ng 30 minutes. Pag-apa ko, puta, para silang na ano eh. Mga bata eh. Hindi, nakikita mo yung visit nila, choppy. Naririnig mo, mga clip. Putang ina, nakita mo yung personal. Nag-aalisan na eh. Tayo na si Platinum, huli na naman dumarating talaga. Buisit ka talaga. <laughs> Pares kayo Yupa eh. Pag wala na yung laro, sa magpati. Ayan, ayan. Hindi nga nakapag-declare eh. Nag-declare ba? Kasi nakikinig ko nung bumabate, biglang nung pag-apa ko, biglang nagbabagsak eh.
Nagano daw, utol? Ayan pa, utol, nandiyan pa sila. Ayan, yan si Dora Domination Mike. Ayan pa yung Enchong Dinyo at saka yung Fatal. Bumagsak ang connection ni Fatal. Bigla daw bumagsak ang connection niya. Meron akong ano eh, meron akong mata sa conference nila. Sabi ganun sa conference nila. Sabi ni Fatal, bumagsak yung connection niya, hindi kinaya ng connection niya. Kaya ayan, laglag takbuhan. Piniem ako ng ano eh.
Dora. Hindi mo dyan sa mga kupal na yan kung sino si Pepot. Putang ina niya mga gutom na yan. Ayan, bumagsak yung connection ni Dora. Di ngayon mga mukha kayong tanga. Ba? Di si Charlie yung gamit ni Dora eh. Hindi si Sinaya. <laughs> Ni Tikmek dyan. Dora. Pero ito sa'yo pagka ano, para medyo yung laro. Kasi sa'yo lang pala umaasa sa'yo mga yan eh. Putang ina na, nagdidipo na parang mga inutil eh. Kaya yung bumaba na sa akin na kakantutin mo yung asawa ko. Eh, hindi mo na sinasabi yung pangalan mo para mapa-schedule kita. Di ba? Gusto ko kantutin yung asawa ko, di pumunta ka dito sa Seattle. Kung hindi sumabog yung buo mo, ina mo. <laughs> Putang ina mo.
Declare mo.
Muna kami. Alam, utol, magyoyosi ako, para manyo. Kasi kayo yung hininamon eh. Teka lang.
Okay, ano na natin. Paalam na tayo sa YouTube para ipopost ko na sa YouTube. Popost ko rin sa YouTube yung ano, YouTube viewers. Makikita nyo YouTube viewers na bumagsak daw ang connection niya ni ano, ni General. Kaya na utol.
Nakapatpalay. Patutugtugan na ba namin? Ha? Patutugtugin ko na. Teka. Dinig ba ako sa room, eh? Dinig. Ha? Dinig?
Sabi ko sa inyo, legend ng hari. Wala kayong magagawa kung kami ang nasa tangina nyo.
Ilang dekada na lumipas at hindi pa rin untouchable at legendary pa rin magtatapos sa pamamagitan ng aming samahan. Kami ang grupo ng mga buwang, walang makakalamang sa aming batas, walang makakatumba sa aming mga lakas. Ito ay lirikal na hindi kayang makopya. Hindi kami katulad at ilang manggagaya. At iniiyakan ulit nyo kami sa mga bobo. Tumigil mga tipo na hindi pa loko-loko. Tama ba na hindi kami makakasabay? Untouchable, legendary pa rin ang matibay. Magsisilbing batas kami malupit. At kahit papanasin nyo kami, shit.
Tama na yan. Hahaba pa yung exposure na eh. Putang inang mga yan eh. Babay na lang sa mga YouTube viewers natin eh. Bye-bye YouTube. Paspan, putang na. Itong araw na to. 4-0 tayo. <laughs> Tapos.